Mga design ng aming pulutan, si Chipong. Hindi pa ito nung nagtatapos na ang vlog. Respeto tayo. Kaya naka, naka-red, dapat mag-stop tayo, di ba? Yan. Yan, mga kabay. Yan. Hindi na natin pinakita yung aking classmate na si Ipil.
Seventy-two. Tsaka ano yung sinasabi mo magsaya?
Tulogod ako niya sumsuman. Yan po ang aking sitwasyon. Thank you. Tayo ng kape. Oh, nakikita amon chip oh. <laughs> Mga kamuyang, ito ay panibagong vlog. Panibagong shoutout pala ngayon. Andito po yung mga design ng aming pulutan, si Chipong. Chipong. <laughs> Alright. Yan ay walang pasok kasi nung araw pa to. Ang taon ngayon ay two thousand twenty-one. Yan po. Ibang ganda. Pulutan namin. Yan. Oh. Shout out. Iba talaga yung chip namin. O, diba? Tubig ang aksing sisiya. Di pa. Yo, di pa da, di, di pa to nung nagtatapos na ang vlog. Pupunta tayo sa Gutuhan. Dahil nakatulog tayo doon sa bahay ni Pong. Andito ako sa Gen F. Sa harap. Alright. Subaybayin niyo ako. <laughs> Ay, puta.
Kaya rag, stop tayo, stop. Stop. Respeto tayo, respeto. Di ba? Stop. Respeto tayo. Kaya naka, naka-red, dapat mag-stop tayo, di ba? Alright. Yun, yun, go. Go. Yan, yan, nakabike. Yan. Yan na yan. Dahil nakabike siya, putan. Eda! Yo. Dahil kumakain mga kabataan doon, ha. Mga lugaw, ha. Alright. Patayin natin dito. Yan. Mm. Kaya, hintayin natin matapos sila. Alright. Kararating ko lang dito sa seven eleven. Yan. Dito sa Palo. Kaya, hintayin natin. Maraming kumakain ng mga kabataan. Kaya, hintayin tayo matapos sila. Ang oras ngayon, alas dos. Andito tayo sa Boss Coffee. Yan. Yan ang building. Boss Coffee yan. Alright. Tapos, anong gagawin natin? Dapat pa mag-washing. Mag-washing tayo. Alright. Punta natin yung seven eleven. Washing tayo ng kahit anong kaunti lang ng Red Horse. Diba? At least nag-washing tayo. Alright. Hindi na natin pinakita yung aking classmate na si April. <laughs> Kasi pang-artista at yan na wong. Alright.
Ay!
Kaya itong remedyo ko na to? Ars Goetia seventy-two, Infernal Spirits Evoked into Strength the King Solomon. Hmm. Pael Agares, Bisago
Punta tayo doon.
Ami? Ami? Ami, tinatawag mo ako?
Magsaya! Magsaya! Nandito na sila! Magsaya! Malapit na
At saka ano yung sinasabi mo magsaya?
Bili tayo ng beer.
Huh? Wala po akong sinasabing ganon, Mami.
Alright.
Hindi eh, hindi pwede. Narinig ko yung boses mo.
Mami, wala po talaga. Nanonood lang po ako ng T V.
Anak, masamang magsinungaling. Magagalit sa'yo si Papa Jesus niyan.
Mami, promise po. Hindi po ako nagsisinungaling.
No, sige na, naniniwala na ako sa'yo. But
Pwedeng nakawin yun.
Yan.
Malaking gulo kapag napunta sa ibang kamay yung libretong yun.
eh, ano bang meron sa libretong yun at mahalagang mahalaga yun sa pamilya ninyo?
Alright.
Ate, yun ang ginagamit.
Pero ito.
Popoy at Hasmin, maraming uh, katanungan ang sunod-sunod na umukupa sa utak ko. Hindi ko alam kung paano yun sagutin. Nakapansin na ako ng mga kakaiba sa anak ko at hindi na ako natutuwa noon. Madalas ko tuloy kausapin ang anak ko at inaalam ko sa kanya ng uh, pilit kung ano ba talaga nangyari sa kanya. Pero sa halip na mabigyan ng kasagutan, ay lalo lang akong naguluhan. Samantala, sa pagdaan ng araw ay puro kababalaghan na ang dumating sa buhay namin. Popoy at Hasmin, hindi ko talaga maiwasan ang kilabutan sa tuwing may nagpaparamdam sa akin na kung ano. Bukod doon, may mga pangyayari ang nagaganap na tila nagbibigay ng kasagutan sa mga sikretong nililihim ni Hamon. Isang araw,
Langit, lupa, impyerno, I, I, impyerno, sa puso,
M. M. Impyerno. Ay, naku.
Ciao.
Shoutout ni Yawa.
Mami,
Ah.
alam mo,
Hmm. Inom tayo.
Ikaw, Mami, mamaya na lang po. Maglalaro lang po kami ng langit lupa.
Puro ka na lang laro.
Ah.
Ka ng leksyon mo, naglalaro ka. Eh, sino bang kalaro ko ha?
Mami, halika. Ipapakilala ko po sa'yo yung kalaro ko, Mami. Hindi, halika, bilis.
Bye-bye. Yo, na shoutout pala kay Binbinido Ipil na nakita ko dito. Nandito siya kasi nag-call siya ng nagdurehag or galing sa Santa Fe at papunta dito. May niya hinatid yung motor niya. Kaya shout out kay Ipil. Nagulat siya nandito ako. Pumunta ko dito para pampatulog lang. Yan. Pero ayaw niya eh. Mag-inom dapat kami. Ayaw niya. Shout out pala kay Ipil. Shout out. Andito ako sa seven eleven. Payo. Diba? Boom. Eng, inlabaw ko sa iyo, Paeng.
Nagtataka ako bakit hindi ko ako sa'yo eh.
<laughs> Basta makainom lang ako, Paeng.
Iba talaga eh. Kaya nga malakas sa loob ko sabihin sa'yo na mahal kita kasi, kasi nararamdaman ko magkaibang dugo ang nananalagay sa mga ugat natin eh. Bas, basta Paeng, kung mahal mo ko, iparamdam mo lang sa akin.
Ano ba yan, Paeng? Yawa na.
Kasi magpinsan tayo!
Wala, wala, tulogod ako niya sumsuman.
Pakasalan mo!
Labog man nimo.
Kung hindi mo pakakasalan yung ina niya, diba? Wala na siyang magigis ng ama.
Chip, parang yung bantayan.
Siguro, ito na yung panahon para tapusin ang kalokohan ito, Paeng.
Pati yung sigarilyo niya, na ako niya, gindabog nimo. O sa ka to.
Diri. Ambot ka may sulod ka ba ito?
May sulod to. Tang
Magpinsan tayong dalawa.
Ya, atuhan ka ato.
Minsan nadidiri
Ay, pagsuga dito niya, oh, hindi kita nimo anay.
Nagkakainan tayo ng sarili nating laman.
Wari mo kita. Kita na kung may dapa ang sulod.
Mali itong relasyon natin.
Yatis,
Sorry lang, sir.
mali talaga. Roy, amay.
Kung mahal mo ako, hahayaan mo ako magdesisyon sa mga bagay kung saan ako magiging maligaya. Magiging maligaya kapag wala ako, tandaan mo yan. Sino may sabi sa'yo niyan, ha? Sige na, Paeng.
Ay, Paeng. Paeng!
Yan po ang aking sitwasyon. Siya po. Naglabo ng aking inumin at saka chichirya.
Pinapakilala mo maigi at uh, kinoconsider mo or pinapakita mo na, oh, parte tayo ng pamilya natin, parte ng pamilya natin, para kayong magkakapatid.
Shout out. Andito ako sa seven eleven. Ka kahit
Kumbaga, in-establish ninyo yung talagang close family ties
na ganun.
Ah,
doon sa pinsan nyo na parang kadugo, hindi parang kadugo nyo talaga, at parang kapatid nyo na nga.
Alright. Okay lang. Control tayo, control.
Kaya I don't think married niya.
Sa totoong buhay.
eh, dito sa kaso ni ano ni uh, Paeng tsaka ni Celia, bakit parang uh, nagkikita naman sila?
Bakbakan na.
Alam naman nila from the start na
<clears throat>
Siguro,
magpinsan. Ano pa kaya yung plano?
Salamat sa mga area may.
Kasi pwedeng ano eh, pwedeng siguro si uh, uh, may edad na si uh, Paeng, no?
Ay! Ay, naku.
Eto na muna mga reaksyon ng mga kapamilya natin. Sabi niya, Jonah Calios, uh, magandang hapon sa inyo, Bapokoy at Baby Girl Jasmine. Napaka-komplikado ng buhay ni uh, Kuya Paeng. Dapat kuya panindigan mo na lang yung nabuntis mo. Magiging sabi ko na hindi talaga siguro kayo meant to be ni uh, Ate Celia, kaya nangyari yan. Nakakaintriga naman ang part ng uh, story ng Dear M O R.
Wala, hello, wala kasumsuman ini. Ah, wala.
Mula naman kay Lila Suarez sa ayan, ah, uh, Pretty Yasmin, Guapopoy, grabe naman.
Control nila, control.
Kaloka.
Control!
Partner, nagkakaintingan pa. Wala na ba kayong dignidad sa sarili nyo? Hindi ko na, oh, hindi na kayo niya, ang tawag dito. Hindi kayo karapat dapat magbago.
Ay, ikaw, Bopokoy at uh,
Shout out ako sa vlog.
Saan?
Shout out.
Ano?
uh, tapos alam ko sabi niya, ay, Bopokoy at Tandang Hasmin.
Saan dito? Hindi, huwag mo basahin yan. Sino to? Parang titignan nila pangalan, baka Asmin. Dagdag Asmin, hindi yan. Mas maganda kayo tsura ni Poppy sa akin.
Eh, kaso nga, ikaw yung matanda, ikaw yung magsalita.
Doon ka tawag ka na seven eleven?
Ay, parang nanalo sa Madyo.
seven eleven? Huh?
Eh, parang nakatodas.
Ano, mau pa yun?
Okay man.
Mm.
Nababay na sa
Mm. Benefits. Okay.
Oo, amo nga niya tulo ka tuig para maka na.
Ah, ito sabi niya, Bopokoy at Tandang Hasmin.
Oh.
Grabe. Sila dapat kumain na lang sa ibang
O pwede, din ka na-assign. Taga din ka?
Ito naman, sabi niya, hirap naman
Oo, taga nila.
Apalo.
sa tao ng bagay.
Ah.
Bagay, ito twenty-one dito,
Maka three years na ni. Maka kanina
kaya
Salamat.
Di ako high blood. <laughs> Hanggang ka nga nakangiti. Nakangiti ang buwan. Nakikita nyo. Sa taas. Nakangiti yan ha. Yan. Andito pala yun ako sa seven eleven, oh, eskina ng Palo. Pero tingnan nyo, nakangiti. Kanina, nabad trip ako. Pero kinokontrol lang. Ang ano yan. <laughs> Okay lang. Tatrabaho yan eh. Trabaho yan eh. Kung maggalit ako, wala. Wala pa rin. Hmm. Ganyan talaga. Ang buhay ay weather, weather lang. Yung pulutan ko kanina, pati ang sigarilyo, yung trabahante ng aking pinuntahan ay nilagay sa basurahan. Kahit may kuwan, basta. Hmm. Nakakontrol pa lang tayo. Basta nakangiti ang buwan. Ha? Alright, sige. Bye-bye. Pupunta tayo doon. Wala dito yung mamihan. Pupunta tayo kung saan siyang nanggaling ngayon. Pupuntahan. Alright. Dito na po ako sa sa City Park. <laughs> City Park. City Hospital. Kasi andito sila. Nagperat lugaw, te. Oh. Yan, nagbabago dito sa skina. Lugaw takon, lugaw. Oh, thank you.
Mo sa tingalugaw, tas doon.
Wow.
Amo hindi? Ako?
Oo, imo kuya.
Pila natin?
Quince.
Oh, shout out. Inom tayo ng kape. Habang tayo buhay. Oy, dito po ako nagtatapos sa aking vlog. Please subscribe my channel. Subscribe my channel. T V.